Ayan guys, gusto nyo bang malaman kung paano magkaroon ng clone ng application sa ating Samsung? Okay, punta tayo dito sa settings. Ayan. Tapos, hanapin natin ang advanced feature. Then, pagkatapos niyan, hanapin natin yung dual messenger. Okay? So, ayan. I-on lang natin to yung WhatsApp.
Kung gusto nyo na dalawa yung WhatsApp nyo, pwede nyong i-on yan.
Ayan. Kung gusto natin magkaroon ng dual niyan, i-on lang natin yan. Para magkaroon tayo ng separate list of contacts ng ating pangalawang application. Okay, so next naman ay ang Facebook. Okay? So, i-on din natin yung Facebook natin. Siyempre, meron tayong personal, meron naman tayong ginagawa na para sa ating professional dashboard. Okay? So, ayan, i-install lang natin yan. Same ng Messenger. Okay. So, yan ay magkakaroon ng mga, separate contacts yan. So, kailangan din natin i-turn on tong use separate contact list. Okay, yan yung mga pwede nating i-duplicate or i-dual na mga account dito sa ating Samsung. Okay? So, kung nagustuhan nyo po ang ating mga video na ganito, please like and share. Siyempre, follow button na rin for more videos na tutorial natin. So, i-check natin kung pumasok na nga yung ating pangalawang account. Okay. Ayan, kung nakikita nyo, dalawa na yung Facebook natin at yung messenger natin ay basta ganito, ganitong sign ito. Yan yung pang dual. Kapag ito siya. Tingnan mo. Yan. So, yan yung mga dual account na nagawa natin. Okay?
Buksan natin. So, ayan. Kailangan natin mag-login ng ibang Facebook. Okay? So, kung nagustuhan nyo po yung ating tutorial videos for today, paki-like and subscribe na lang po sa ating account para sa mga susunod pa mga video tutorial na ating i-upload dito sa ating YouTube channel. Thank you for watching, guys. Thank